We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy
Magbabalik kami sa Dangwa kasi forty days yung mami bukas. Bibili lang tayong bago. <laughs> Sama ko siya. Siya, siya, siya. Eh, wala si ano, wala si mama. Maulan kasi, maulan-ulan. Kaya siya muna sinama ko din. Radus po. seventy ang isang isang dosena. One dozen. Magkano daw? One? One?
Ayun o.
Mura yan, mura. Mga room. Magkano ang isang ganito? one thirty yan. One thirty. Ito mahal. Mahal yata siya ngayon.
Mahal yung, mahal yung rose. Bibili na lang tayo ng ano, halo-halong. Gusto mo ba ng rose?
Bumili ako yan dati, fifty lang yun. Ang mahal. Ay, ano kasi? November.
Oh, malapit na kasi.
Kaya nagmamahal na po ang mga bulaklak sa Dangwa. Magkano sa ganito?
Hindi, wait lang, wait.
Magkano po? Ang isang ganito?
Ay, uh, two fifty yan.
Bali, ilang piraso po yun?
Dalawang dosena pala yung pink. Yung pink, pero yung orange tatlo, three fifty.
Thank you po.
Mabili tayo ng yung white.
White na.
Wala kayong white. Ito yung white.
Wala yata white talagang ganun eh.
Meron, meron, meron.
Ah, meron ba? Kala ko red lang. Magkano po sa ganito?
eighty po.
eighty ang one dozen?
Yes.
One dozen. Dito po magkano?
eighty rin po yan.
Dito eighty rin siya. White.
one twenty sa white. one twenty.
Bili tayong ganito.
Oh, sige.
Yung makulay po, forty.
Alin ang forty?
Yan po. forty po yan.
Anong bulaklak to?
Malaysian mums po. Kaya po nga po siya Malaysian mums.
Ah, kala ko rado.
Oh, sige, ito na lang kaya. Ito na lang. Dalawa nito.
Dalawa.
Isa lang.
Ah, hindi, dalawa pa para, ayun na din yun eh.
Dalawa na ba yan? Kasi board lang naman, oh.
Oo.
Bigyan mo may discount. Ko ang ganito.
Oh, discounted na yan.
Yun na ba yun?
Oo.
Yung buhay ko na.
<laughs>
Wala naman. Hindi. Papatay na to.
Pa, tuyo, tuyo na yan pag uwi namin ng Quezon City.
Hindi, hindi pa, hindi pa siya nabababad eh. Ito lang nagbabad, magre-relate pa siya.
Ah, magbubukat-kat pa.
Yes, so. Dalawa lang ito.
Apo, tapos isang ganito yung maganda.
Pili ka na dyan, te.
Maganda.
Pili ka na ng maganda dyan.
Tutubo ko ba ito ng walang ugat?
Ma'am. Ha? Hindi yan.
May buto dapat? Ay, hindi. Paano ba siya tinat?
Ano talagang kaya tayo talaga yan yung ano, yung stem.
Yung stem niya pwede.
Pero parang hindi na tumubo sa atin yan.
Ah, sa bagay.
Kasi hindi pa yung magulang yung stem niya eh.
Saan ho ba galing?
Bago.
Bye. <laughs> Ay, siya ho. Ano pa?
Magkano? Ano ba yan?
Bukol.
Hydrangea yan. Kasi luluma na.
Bul bulaklak din ho yan.
Kung gano'n, thirty lang yan.
Ito?
Ayan.
Ay, baka magawi kami ng bubuyog.
Hindi yan. Hindi nangagat yan.
<laughs> Magkano to ito?
Ito, thirty. Pag, pag binabad mo rin ito, bubukan ko ito.
Hindi ba mabilis malugas yun?
Hmm. Mabilis naman to. Mga ano lang to.
Mabilis malugas?
three to four days lang yan.
Ay, wag na yun.
Ah?
Yun na lang.
<laughs>
Okay na to?
<laughs> Ah, ayun din ba?
Hello?
Oo, yung rose gusto. Alam ko, <laughs> basta ba siya? Si ate pala may ate. two hundred?
Tara, tara, tara.
Wow, one eighty.
Mahal?
Mahal pa sa bulaklak.
Oo. Bulaklak lang.
<laughs> Hindi na daw po. Salamat! Ito pala yung mga violet eh. Ay, tingnan natin. Yung red. Tignan natin yung red. Tanong lang natin. Ito po. Thank you po. Thank you. Bili na kami ng bulaklak saka ng dahon.
Magkano? Dun, dun tayo.
Wala na. Mas mahal doon. Ginto doon. Dito sila kumukuha eh.
Hmm. Kala ko uwi natin lahat to eh. Sayang.
Sige.
Ba't pala may ano tayo dito?
<laughs>
Gunting, no?
Ah? Oo.
Gunting.
Plastic ko. Ito plastic ko. Binigay ni Mami. Ang dami. <laughs>
Ay!
Ito na lang po. Ito na lang po. Oh. Hindi po, ayun na lang po.
Ito na lang po.
Sasakay pa po kami ng ano eh. Sasakay pa po kami ng ano, M R T.
Camera, camera, camera.
Marami ko, tatanggalin nyo lang yan.
<laughs>
Camera, camera.
Kano isang kilo yan?
Pwede pa po ba yon? Ayan.
Lilinisan. Hindi ah.
Ay, manong yan eh.
Ah, kala ko.
Ginagawa ko.
<laughs> Kala ko akin na eh. <laughs> Ah, yung wala eh. Kala ko pwede na sa amin na eh.
Linisan nyo na lang yan.
Salamat po.
Hmm, hindi. Ay, binasura na nga rin namin yun eh.
Ah!
Oh, um, sayang lang.
Ito na lang. <clears throat> Baka sige po.
Okay na dyan, okay na yan.
Wala akong bayad yan, ha?
Walang bayad yan.
<laughs>
Gusto mo ipa, oh, meron pa.
forty days mo ng lola ko kasi bukas.
Ayun, ayun, oh.
Marami na po. Marami na po. <laughs>
Thank you po.
Hugas ka, meron bang hugas?
Doon na, doon na, doon na.
Pipilian nyo na lang yan.
Apo, thank you po. Yan, dahil nga naghimay ako ng mga ng mga bulaklak doon sa nadaanan namin. Eto, yan sila. Sayang eh. Dami. Daming putik. Maputik pa rin siya. Diba? Kasi, pa nga ako naghuhugas. Diba? Shing. May tao pa sa C R.
Ganda rin ako, napila ka na.
May tao din.
Nabugas ka na?
Hindi pa, may tao pa. Hey, andito na nga tayo sa C R ng Chowking Dimasalang. Tapos, pa ako nakapaghugas, ayan. Pero nakapag-order na ako dahil waiting pa nga. Maghuhugas muna ako. Waiting, waiting, waiting. Pauwi na kami. Andito na kami sa Salgado. Isang street na lang sa bahay na kami. Lapit na nga kami sa bahay. At marami kami talaga ng bulaklak sa dahon-dahon. Ano na, one thirty na. one thirty na ng hapon.
Tama ba po? three fifty-five? Ay, look at
Ito ang mga nahingi natin kahapon hingi. Mga napulot namin kahapon ni Kuya Ayan sa Dangwa. <laughs> Tuyo na. Pero meron pang dulo, mga fresh pa. Ayan. Gugupitin ko lang tapos iaayos ko dito sa foam. Dito. Mga gamit ng foam galing kay Mami. Sa bulaklak ni Mami. Tapos, lalagyan ko ng dahon, syempre. Yung mga dahon, mga bigay din kahapon ni Lolo. Kung nakita niyo doon sa video kahapon. Marami to, isang bag. Ayan. Tapos, ito na yung mga nagupit ko kanina. Ayan. Ito na. Tuloy-tuloy lang, magugupit pa ako. Busy-busy sila sa labas kasi forty days ni Mami ngayon. Hindi ihaw na sila doon. Si Tito Rodel, si Judith, Dengdeng, si Mama, si Edward. Busy-busy sila. Kaya naglilinis ako ng mga, mga ano, tawag dito? Napulot namin kahapon, no, di ba? <laughs> Tuyo na. So, ah, dulo-dulo na lang yung fresh dito. Ayan. Ah, paglalagay ng mga bulaklak. Mga bulaklak na ginupit ko sa napulot namin. Dito. Dito sa foam. Kasama ng mga dahon. Ito mga dahon na to, ang lalaki. Siguro gugupitin ko na lang ito konti para lumiit.
Tapos, malalaki pa.
Huwag ganon.
Dito. Dito. Ito? Dito. Aha. Aha. Yan. Ay! Paano mo ginawa yan?
Binilang ko po.
Discuss mo sa akin mamaya. Magantay ka dyan. Yan.
Oh.
Mainit dito sa siya. Sarap ito yung mag-isa lang ako. Wala si P J D at si Tenten. Sa labas sila.
Ay, teka, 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 teka.
Siyempre, hindi kami kasi sa siya. Kaya mag-isa lang ako dito.
Bakit na natin? Meron po, tita.
Ano yan?
Ayaw mo? Tango, akin yung tinidor.
Ano ba yun?
<laughs>
Ang tigas ng ihaw. Hindi ko alam paano gawin ko. Pero, hindi ko alam. Diba? Hindi ko alam. Pag itutusok ko dito. Hindi, itutusok ko na lang dito. Ganyan-ganyan lang. Kasi ilang araw na mabubulok na naman. Yan. Ba? Ano to? Tapos na.
Asan yung mataba?
Liligpit na ako. Mm-hmm. Dami oh, diba? Ang dami binigay ng matanda kahapon. Ayan. Alam mo, magtatanim kami ng palay sa bukid. Ewan ko nga ba't kinuha namin ito. Ang bibigat pa naman. Oh. Isang planggana. Isang planggana ng dahon. Ay, girl. Tapos na. Tapos na.
Paano pa ihaw na yung bibili natin? Meron. Meron ka ba nakita ng ganun
Ayan, mga dahon. Mga natira ng bulaklak na nabubulok. Bulok na talaga siya. Tapos, ito na ang finished product. Dalawa yan. Yung isa may tumubong dahon sa likod. Yung isa, wala. May tumubong damo. Ito. Tapos, ito. <sighs> Ayan lang.